Kanina lang ay ganito pa ang itsura ko. Ngayon, eto na ako. Ano bang nangyari? At bakit nga ba pinapahiran namin ng putik ang aming katawan? Bakit nga ba? Simulan natin sa umpisa ang aking kwento. Nitong June twenty-three lang ay nagpunta kami sa Barangay Bibiclat, nasasakupan ng Aliaga, Nueva Ecija. Oh, eto na naman kami. May lakwatsa. Mga lakwatyador, gala.
Makakapigil.
Pero ngayon, eh, magbabasura kami. <laughs> Ating kami ng festival, Taong Putik, yeah!
At syempre, kasama pa rin natin ang Team Takas. Maulan kasi mga pards, kaya hindi kami magmumotor. Sa pagkakataong ito ay sasakay kami ng bus. Pupuntahan namin ang Barangay Bibiclat, Aliaga, Nueva Ecija na may layong one hundred seventeen kilometers. nine thirty ng gabi, nagsimula kaming sumakay ng bus from Quezon City going to Nueva Ecija. First stop tayo mga pards. Nasa may Tarlac na tayo. Bilan, bilan, bilan.
No, hotdog, yeah.
Hotdog. Hotdog. Ay, mga ulam ng bed. Ito. Kain tayong hotdog mga pards. Sila yung pot, tapos na eh. Nilunok lang yung <laughs> hotdog. Isang lunukan lang. Oo. Oh.
Oh, na.
Sige, kain. Chicharon. <laughs>
Chicharon, chicharon.
Yan ang kasarapan sa mga ganitong travel, no?
Ah.
Bakit madadaan lang kain.
Isa pala masarap maging pasahero. Ito lang, chill-chill lang.
Ito na tayo mga pards. Sa may Aliaga na tayo. Ito kami mga pards sa may Aliaga, Nueva Ecija. Anong oras na? twelve fifteen. Dumating kami.
nine thirty tayo umalis dun eh.
nine thirty. Ilang oras tayo nun?
nine thirty, tatlo lang.
Tatlo. Tatlong oras yung biyahe namin.
Tatlo and fifty.
Pagdating dito, sasakay kami ng tricycle papunta ng Purok three, Barangay Bibiclat, ng C E O. Yan na, nasa tricycle kami nila Iya ngayon, no? Si Vic. Ito na kami mga pards sa may Barangay Bibiclat. Ito yung pupunta natin bahay, oh. Gando. Good morning mga pards. First day namin dito sa may Aliaga. Mga hunting kami, mga abang. Ano bang abang mo?
Ah.
Ayun oh, ayun, ayun.
Hindi, abang.
Ayun pala, oh, yan.
Yan. Yan, ay yung tradisyon nila dito.
Yan.
Salamat sa mga tao dito. Grabe yung pag-welcome nila sa amin. Ah, the best.
Kain na kain, no?
Kain ng kain.
<laughs> Fiesta mga pards. Ang festival dito mga pards sa may Aliaga, sa may Barangay Bibiclat ay nagsisimula ng alas kwatro ng madaling araw. Kaya ano pa lang ngayon eh, five fifteen pa lang ng madaling araw. Tuwing June twenty-four, araw ng San Juan Bautista, ay tradisyon na taon-taon ang pagsusuot ng tuyong dahon ng saging at pagpahid ng putik sa kanilang katawan dito sa Barangay Bibiclat, parokya ng Saint John the Baptist Church. At dito ginaganap ang Taong Putik Festival. Lahat dito mga pards pumupunta sa may simbahan na nakaganyan. Yan ang pinaka-traditional nila rito, yung ganitong costume. Taong Putik. Ultimo mga bata, oh.
<laughs> Namulat na sa tradisyon.
Naka...
Kaya tapos na ko kayo. Baka pwede pang ano,
Naghanap kami mga pards na mga pauwi na, yung mga tapos na nanggaling simbahan para makahiram kami ng ano, ng costume na ganyan. Oh.
Ah, thank you.
Ayun. Thank you. Ayun oh, yung mga team takas oh. Hindi makilala kung sino Jeka dyan tsaka si Michael. <laughs>
Yung maliit, matik.
Ayun oh, si Iyo. Putik, putik talaga to. Saan ba ito galing putik na to? Ganito mga pards yung traditional dito sa may Barangay Bibiclat, Aliaga, Nueva Ecija. Hindi katulad sa may ano, sa may bandang San Juan, di ba doon basaan. Dito hindi, magiging taong putik tayo. Ayun daw mga pards, pagka ano, kailangan tahimik daw tayo na manghihingi tayo ng kandila sa mga bawat bahay-bahay dito. Ayun naman yung kandila, tsaka yung pera na makuha natin, iaalay natin sa may simbahan. Ayun na sila lahat mga pards oh. Ayon sa kwentong bayan at kwento na rin ng mga lokal dito, nagsimula ang kanilang debosyon at pasasalamat sa mahal na patron San Juan Bautista noon nineteen forty-four na may naganap na milagro sa bayang iyon. Ayon sa kwento, tinipon ng mga sundalong Hapon ang pangkat ng mga gerila upang paslangin. Sa takot na gawin nga ito ng mga sundalong Hapon ay nagdasal ang mga taga dito sa mahal na patron San Juan Bautista. Ngunit sa katirikan ng araw ay bigla na lang bumuhos ang malakas na ulan. Hindi nga natuloy ang pagpaslang sa kanila dahil sa iniisip ng mga Hapon na taliwas ang pagpatay sa kagustuhan ng nasa itaas. At sa sobrang tuwa ng mga tao dahil hindi nga natuloy ang pagpaslang ay nagpagulong-gulong sila sa putikan. Simula noon ay tradisyon nga nilang ginagawa taon-taon bilang pasasalamat sa patrong San Juan Bautista para sa payapa, masaya at masaganang ani sa kanilang mga pananim. Ito na yung mga pards, balik na tayo sa kanila. Yung pagsuot mo ng taong putik, di ka mahihiya kasi halos lahat kayo puro nakaganito eh. Lahat kayo naglalagay ng putik sa katawan. Kailangan daw yung kalat mo, iuwi mo sa inyo. Bawal magkalat. Bawal iwan.
Mga pards, ayan o, hindi nag-a-update sa inyo mga pards. Naliligo.
Nagugoli eh.
<laughs> Mga pards, may taga-bomba pa.
Mga taong putik.
Yung labahan talaga namin.
Mga pards, wala to, di nag-a-update.
Ginawa akin.
Paano yung mga viewers mo, mga pa? Ano?
Pards, ano masasabi mo sa taong puti?
Ang sarap ng experience namin dito. Bilang taong putik kanina. Ngayon, taong grasa na kami. <laughs>
A I ba yan? A I?
May kain, oh. Handaan nila rito. Sa may Bibiclat.
Good morning mga pards. Second day natin dito sa may Aliaga, Nueva Ecija. Isang magandang experience nangyari sa atin kahapon sa may <laughs> Taong Putik. Ito yung mga team takas oh.
Taong putik.
Ayun may pakana si Jeka. Siya yung taga dito.
Thank you po sa pagpastay.
Jessica. Si Lempot oh, wala pa sa ano, kaya gising lang.
Hindi pa nahihimasmas.
<laughs> Di ba? Yan sana mga motor oh, dapat naka-ride sana kami oh. Pero nag-bus kami. Mamaya mga pards, ano, silip ulit tayo sa may simbahan doon. Tignan natin na wala nang ganong tao. Kahapon pumunta tayo doon, daming tao, lahat mga nakataong putik. Dito na tayo mga pards, harapan ng simbahan ng Saint John the Baptist dito sa may Aliaga, Nueva Ecija, Barangay Bibiclat. Ayun yung mga historical ano nila. Ayun yung araw ng execution. Tapos bigla siyang nagkaroon ng miracle. Kaya rito sa kabila, ayun ay nagbubunyi na sila kasi hindi sila na execution. Umulan sa putikan. Pupunta kami ng palengke mga pards. Mamamalengke kami ng mga pasalubong namin pabalik ng Quezon City.
Sa inyo to? Sa inyo to?
Magkano kuya? Magkano?
Ah, trenta lang ho. Taga saan mo ba kayo?
trenta. Taga Quezon City.
Quezon City three hundred isa.
three hundred.
Ah, three hundred.
<laughs> Dito tayo mamamalengke mga pards sa may pamilyang bayan ng Talavera. Ang hinahanap nila yung ano eh, yung Cabanatuan Longganisa. Sir, saan ba nakabili ng longganisa na ano, Cabanatuan?
Ah, ito po, ah, dito po two twenty lang ho. Ito po yung matamis.
twenty.
And ito, sir, tara, sir.
Ah, matamis yan sir.
Ito po yung may garlic.
Ay, yung may garlic.
May garlic, oh, sir. Ito two forty to, sir, solid to. Sarap.
Eh, pag taga Quezon City, magkano sir?
Tapos ito, taga Quezon City kayo?
Oo.
Dalawang libo. Ito, dalawang libo.
<laughs> Kala ko baka discount ako pagka Quezon City.
Dalawang libo. Quezon City kayo?
Oo.
Dalawang libo.
<laughs>
Hamonado.
So, magkano, magkano tayo? Oh, two eighty. Eh, dito sa may ano, sa kabila. two twenty. two twenty. two eighty, boss. Ah, ito yung hamonado.
Ano magpaulit? Ano to, te? Ah, garlic plain to. Oh, ito. Isang kilo rin yan.
Ito yung two twenty.
Ayan.
Ano di ano pagkaiba?
Mas malaman. Ah, ito kasi mataba. Lasa niya, pero yung, yung laman lang ang magkaiba dyan.
Magkano dito, te? two twenty.
Ito. Sarap to.
two eighty. Special nila to, yung garlic daw.
Kasi ito daw, ano to? Malaman siya.
Hmm, five hundred din, sakto.
Malaman siya.
two eighty tsaka two twenty.